Pilipinas.
May malaya tayong ano, opinion, ano.
Mm. At ginagalang ho namin yung inyong pananaw, ha?
Oo. Mm-hmm.
Kung ang pananaw ninyo ay hindi pa tayo nabibingit sa alanganin na baka tayo ay mapunta dun sa mas magulong sitwasyon at mapabayaan natin ang mas mahalagang bagay na dapat ay inuuna para sa kapapan- kapakanan ng mamamayang Pilipino, nasa inyo yan.
Oh, oh, oh. Oho. Oho.
Yan ang pananaw ninyo.
Uh, ang gusto ata nila, Nelson, gusto nila habang nakikita tayo na yung nag, nag, nagbabakbakan yung tao, yung nag, nag, uh, oo.
Oo. Kung kailan na nag-aaway-away, naglalabanan na, tsaka ka magrarally.
Oo.
<laughs>
Tapos bigla ka tatayo, up, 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 huwag kayong magkagulo.
Wala na, it's too late.
Oho, nagkakasakitan na.
It's too late. Oo. Pero kung gaano namin inuunawa, nasa pananaw ninyo ay hindi okay, hindi maganda na magrally ngayon, unawain nyo rin naman yung perspektibo ng, ng ilan nating kababayan, ha?
Oo. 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 Totoo. Oo.
Nung kabilang panig, na kailangan gawin ito para matauhan ang mas nakararami, lalo na yung mga nasa opisyal na nangunguna sa ating bansa.
Oo. Oo. Matawagan ng pansin ng magkabilang panig na nagkakaroon ng bangayan, napipintong, uh, kumbaga, kumukulong sa loobin, Nelson, napipintong awayan.
Mm. Yes. Opo. Mm-mm. Mm-hmm, mm-mm. Aha.
Kaya nga kanina yung post ko ngayon ay nagiging uh, viral sa social media.
Ah, ganun ba? Ano man pinost mo?
Oo, ang pinost ko ay yung uh, corned beef na malaki. <laughs> Yung ano, oh, ayusin ang bayan.
<laughs> Ah. Mm-mm.
Hindi po bangayan, hindi po awayan.
Yes. Kaya nga. At lahat naman ng ito, Jen, ay nagsimula.
Oho.
Mag, magbalik tanaw lang tayo ng bahagya. Makikita nyo naman kung saan papunta ang Pilipinas, hindi ba?
Oo. Totoo.
Papunta ho tayo dun sa ang mga matataas, ha? Hindi naman sabihin matataas lang eh.
Oo.
Number one, number two, number three na mga opisyal, ha? Yung mga nandun sa mismong taas, sila, <laughs> sa bagay.
Pati number four, sama mo na. Kasi uh, yun ang kongreso eh, no?
Oo nga, ano, ano.
Yun, oh. Mm-hmm.
Eh, nandun ho sa punto na siguro konting kibot na lang.
Nagkikimkim na ng uh, samaan ng loob ang magkabilang panig eh.
Mm-hmm. At yun ang ayaw nating mangyari.
Oo.
Ha?
At dumating na nga sa puntong papalagan na kita.
Ayaw ng problema.
Di ba? Papalagan na kita dyan.
Oo.
Sabi naman ng isa, pinalagan ka na nga, di ba?
Mm. Mm.
Nadamay na ngayon pati yung matatandang si ganito, si ganyan. Ano?
Yun nga, oo.
Oh, ay, ayun ang ayaw na iniiwasan natin na mangyari, Nelson, sapagkat kung lalawak pa po ang palitan ng salitaan ng magkabilang panig, aba, eh, talaga naman.
Mm-mm. Mm-mm.
Oho, hihintayin pa ba natin na nagbababag na yung magkabilang panig?
Yun talaga may actual, may literal, may actual ng laban, di ba?
Nagkakasakitan na? Oho. Oho. Baka sabihin sa amin, oy, tumigil nga kayo, nagkakagulo na kami, nagbababag na kami, tsaka kayo ti...
Oo. <laughs> Yeah, it's too late, di ba?
Yun na. Yun ang, yun ang sabi natin huli na talaga.
Mm.
Mm-hmm.
At kaya naman namin yan sinabi, Jen, ay naintindihan din naman natin. Mismo ang presidente ng Pilipinas yan eh.
Oho, oho.
Ang nakaintindi natin, teka muna, Parang dapat na nating itigil muna, ha?
Oho.
Lahat ng ito. Dahil baka nga matali tayo sa mga usapin na wala namang kabagay-bagay, napabayaan natin yung mas importante, yung kailangan ng bayan.
Oho. It's a storm in a teacup. It's a storm in a teacup.
<laughs> Maganda, Jen, ha?
Oho.
Baka nakalimutan na nila eh.
Totoo, ako.
Ano ba yung sabi ng Pangulo?
Ito yung bina, dapat ipiplay ulit natin kahapon, medyo tumagal.
Ha? Mm, mm, mm.
Ready na ba? Okay na?
Pa- para lang maintindihan natin at mabalikan natin, ha?
Oo. Balikan lang natin itong uh, sinabi ng Pangulo na yan ang sinusuportahan natin.
Eh, yung iba kasi, pilit na inilalayo eh, di ba?
Oo. Oho.
Para lang may mabatikos at ma- makontra yung gagawing National Rally for Peace, eh kung ano-anong ginagawang kwento.
Mm-mm. Oho. Totoo.
Ito po yung number one, ha, na naging ugat kung bakit dapat nating suportahan itong bagay na ito.
Oo.
Ha? At nandyan din yung mga dahilan, binanggit din ng presidente.
At bakit so dapat suportahan na naging pahayag ng Pangulong Bongbong?
Oo. Oo. Eto, pakinggan po natin.
Oo. Sige nga.
This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? Uh, uh, what will happen to the, if, if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all the time, and for not, for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Ayun.
Malinaw ang sinabi ng Pangulo.
Walang isa mang individual na mamamayang Pilipino ang makikinabang dito.
Mm-mm. Mm-hmm.
At sinunod pa niya ang sinabing, for me, it's a storm in a teacup.
Mm-mm. So, ang sabi ng iba, hindi, makikinabang dyan si V P Sara.
Ako mali ba, iniisip ko mabuti.
Abo? Ah, mm, mm,
Iniisip ko mabuti yung punto na yun. Meron nga isang vlogger na naman, ako, nasa, na ang tawag pa sa atin ni dalawang ugok eh.
mm. <laughs> eh, eh, okay lang, wala, wala, wala problema sa atin yan.
Sabi, oh, ako kami na sa akin. Sa, oh, oh, sa amin po ay tanggap na.
Oo, oo, oo. Yan ang, yan ang tingin mo sa amin eh, di ba?
Ayan. Ayun na nga, oh, sa tingin mo sa amin eh.
Pero mas maganda tumingin ka muna sa salamin. Baka mas, mas, maga, mas pangit ang makita mo, di ba?
Uh, ah, sa atin naman, Nelson, sige po, okay na.
Oo. Wala, wala, wala problema yan.
Kami po, agalaghiin nyo na po kami.
Eh, hindi, hindi na, hindi namin intindihin yan.
Kami na sa tingin niyo, pinakamasamang tao sa...
Oo.
Opo, okay lang po sa amin.
Doon tayo sa punto. Okay.
Uh, basta wag niyo lang pong uh, pipisalain yung aming organisasyon. Uh, di ba? <laughs> Sa amin okay na yan eh. Kami na lang po ang ugly.
Mm.
Mantakin mo, di okay po. Di, mm. Kung ang tawag niyo sa amin eh, dalawang ugok ng Net twenty-five. <laughs> Eh, kami naman tawag namin, dalawang kamoting kahoy lang po naman kami.
Ay, oo, hanggang doon lang kami.
Ano, ha?
Oo, oo.
Yan. Eh, pero kapag ka wala ho bang, na, sabi ng Pangulong Bongbong, ayaw ko ng impeachment.
Mm. Oo.
Ang makikinabang po ba sa sinabi ng Pangulong Bongbong na yon ay si V P Inday Sara?
Anong sabi ba ng presidente?
<laughs> Ang pagkakaintindi ko sa sinabi ng Pangulo, kung wala tayong impeachment, ang makikinabang ang taong bayan.
Oo. Ano naman, di ba? Yun ang malinaw.
Di ba? Opo.
Mm-mm.
Mm.
Kasi nga, it will tie down the Congress. Aba, it will tie down.
Mm-mm.
Matatali po ang kamay ng Kongreso.
Mm-mm.
Matatali po ang kamay ng Senado.
Mm-mm.
Kung yan po ang ating pagtutuunan ng pansin.
Yes. Isa, at isang bagay na sabi niya ay storm in a teacup.
Bakit pa kasi... Uh, yun.
Isang bagay na walang kabagay-bagay. <laughs> Di ba?
Kasi yung mga taong sumusuporta po, galit kay V P Inday Sara, doon nila tayo inaangkla, Nelson, ano ha, na kapag wala daw impeachment, gaya ng sinabi ng Pangulong Bongbong, kaya ang kami po, ang sinuportahan natin, ang pahayag ng Pangulong Bongbong, hindi dahil sa ang makikinabang si V P Inday Sara, kundi ang makikinabang po ang higit na nakararami sa sambayan ng Pilipino.
Mm-mm. Oo. Mm-mm, mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Oh, ede.
Kaya nga po kami, di ba, magrarally din eh.
Aha. Mm-hmm.
Pangungunahan nga natin yung rally, Nelson, Rally for Peace.
Mm-mm. Mm-hmm.
Ho, rally. Oh, National Rally for Peace. Hindi po ito national rally para kay V P Inday.
Mm-mm.
Hindi po ito national rally para kay Pangulong Bongbong. Hindi, wala, wala hong ganun. Di ba? Ang rally pong ito, ang pagkilos na ito, ano po, ay para po sa kapayapaan ng bansa. At kung may kapayapaan ng bansa, oh, mga vlogger, yun hong mga pumupuna sa amin, ikaw din ang makikinabang dyan. Di ba? <laughs> Palagay mo, Nelson, hindi kaya sa makikinabang dito?
Eh, eto na lang dyan, ha?
Oo, yung mga...
Eto na lang. Eto na lang.
Oo.
Halimbawa, wala talagang time ang gobyerno na asikasuhin ang problema ng bansa, ha?
Oo. Ayan, ayan, sige, sige.
Ay, bibigyan ko kayo ng isang halimbawa na problema ngayon.
Oo.
Alam nyo ba na ang presyo ng kamatis ay twenty pesos na ang isa?
Na, isang kilo?
Isang piraso! Diyan sa Marikina, Jen.
Isang piraso ng kamatis, twenty pesos?
twenty pesos.
Pwede magmura?
Eh, tingnan mo yung... Hindi magmumura yan.
Eh, hindi.
Kasi mahal eh.
<laughs> Pwede magmura yung kamatis?
<laughs> Hindi.
Magmura.
Mahal.
Talaga. <laughs>
Samantalang ang gusto ng gobyerno, ang twenty pesos dapat isang kilo na ng bigas yan.
Oo.
Di ba?
Ayun.
Campaign promise yan eh.
Ang sabi ng Pangulong Bongbong, so katumbas dapat ng twenty pesos, isang piraso ng isang kilong bigas dapat.
Oo. Isang kilo na ng bigas. Mm. Pero ayon mismo sa D A, umakyat na sa three hundred sixty pesos ang kilo ng kamatis.
Ang mahal!
Eh di ba ang twenty pesos dati, kilo na ng kamatis yan eh. Ngayon, isang piraso lang yan.
Ang isang kilo, magkano?
three hundred sixty.
three hundred sixty ang mahal!
At ang nagsasabi, Department of Agriculture.
Pwede magmura?
Hindi, kasi nga mahal.
<laughs> Pwede magmura? Ang, hindi pa mag, hindi pa magmumura ito?
<laughs> Eto pa, ha? Ang isang kilo ng kamatis ay mas mahal pa kaysa sa isang kilo ng manok.
Ba talaga naman? Oh.
Dahil ang manok ay two hundred forty pesos per kilo.
Mantakin mo yan. Oh, kung doon sa fast food chain nga, one ninety-eight na, two pieces eh.
Mm.
May kasamang rice saka soft drinks.
Ang kamatis ho ay katumbas na ng isang kilo ng shoulder ng po- pork shoulder, three ninety ang kilo ng, oo.
Ah, ganon. Oho. Nako po.
Oo, medium na kamatis, twenty pesos kada piraso.
Oo.
At uh, maswerte ka kung ibibigay pa sa'yo ng twenty, Jen.
Oho.
Baka sabihin ng tendera, ay hindi ho, yung medyo bulok ang twenty.
<laughs> Yung may ulalo sa loob.
Oo. Ay ngayon mga kababayan, ha, kung ito ang sitwasyon ng bansa, mas uunahin mo pa ba yung...
Ay, nako. Ah, talaga naman. Mm-mm.
Eh, kasi kayo na iba ay hindi nyo naintindihan yung kalagayan ng mas maraming mahihirap.
Uh, personal kasi ang iniisip ng iba eh.
Hindi ba? Mm-mm.
Oho.
At yung kanilang, hindi lang yon, yung kanilang political, uh, kung ano man, ha?
Personal, sariling kapakanan eh. Oh. Politi- political belief.
Oo. Yes.
Oho.
Oo.
Tapos sinasabi pa, kayo kasi nakikisangkot kayo sa politika eh.
Mm-mm.
Paano nakikisangkot kami po'y mamamayang Pilipino?
Mm-hmm.
Di ba? Sapagkat kami mamamayang Pilipino, kung kami man po'y kaanib sa Iglesia ni Cristo, nananatili po na kami mamamayang Pilipino. Di ba? Bilang isang mamamayang Pilipino, masama ba na kami manawa, manawagan para sa pambansang uh, kapayapaan?
Tama.
Di ba?
Mm.
Ano, ba't, ba't kayo nanggagalaiti sa amin? Bakit ikaw, ba't kayo ang na, <clears throat> gitil na gitil? Sana tanungin niyo yung mga taong sinusuportahan niyo. Uy, mali ba yung sinasabi ng kamoting kahoy?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba?
Malibang, totoo bang mataas na yung presyo ng kamatis?
Oo.
<laughs>
Mali po ba yung ano namin, di ba? Mali ba yung sinasabi natin na kung tayo magkakaroon ng kapayapaan?
Mm-hmm.
Kaya doon po sa mga yung mga nagtatanong sa atin, di ba? Ano bang batayan ninyo? Bakit nyo ginagawa yan? O, panoorin nyo po, subaybayan nyo yung ating uh, isasagawang uh, national rally. Kasi alam mo naman, Nelson, ano, tayo, well, at saka ang Iglesia ni Cristo po, hindi kami bumabati sa sarili namin gusto eh.
Mm-hmm.
Lagi ang batayan natin eh, banal na kasulatan, Nelson, ano?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa araw pong iyon, mapapakinggan niyo po sa pamamagitan po ng banal na kasulatan, ano ba ang batayan ng Iglesia ni Cristo?
Mm-hmm. At bakit kailangan gawin yun?
Bakit niya, bakit niyo po kailangan gawin? Bakit namin gagawin ito?
Mm-hmm.
Ano, ang panawagan po ng National Rally.
Mm-hmm.
Yun po, subaybayan niyo para, para, para masabi niyo, ah, tama pala.
Mm-hmm.
Yun pala ang dahilan.
Dahilan. Oo.
May biblical, uh, <clears throat> ano pala to, uh, na batayan.
Mm. Eto pa, Jen, ha?
Oh, ano pa sabi?
Eto pa yung kailangan ninyong tingnan.
Oh. Yan.
Alam nyo ba, ito, nireport lang ito ng Philippine Statistics Authority ngayong araw na ito.
Uh, P S A. Oh, sige.
Ang inflation po noong December ay umabot, bumili sa two point nine percent.
Oh.
November, two point five percent. Ibig sabihin, bumilis pa ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Oh. Oh.
Ang pangunahing dahilan, pagtaas ng presyo ng kuryente, renta ng bahay, at L P G.
Oh.
Alam nyo ba kung gaano kataas? Ah, renta ng bahay, L P G, kuryente.
Mm-hmm.
fifty-six point two percent.
Oh.
Ha, mahigit kalahati ho ang itinataas. Hindi lang yon. Yung din hong presyo ng produktong petrolyo, transportasyon, gaya ng gasolina, diesel at pasahe.
Mm. Oh.
Nag-ambag sa forty-six point nine ng inflation noong December. Ang tataas ho nito.
Oho.
At ito, kung titingnan mo, ito yung mga bagay na ang unang-unang gumagastos o nabibigatan kapag ka mataas ang presyo ay ang mga simpleng mamamayan dyan.
Oho, oho.
Hindi naman yung mga ang nagrerenta, hindi naman yung may bahay na eh, di ba?
Ayun na nga, oo.
Ang mga uh, mahihirap po nating kababayan.
Mhm.
At yan ang mas nakararami sa Pilipinas, hindi ba?
Oho. Ma- ay, mahirap pang intindihan ito. So, para ako sa tingin ko, hindi ka naman mag-rocket uh, scientist pa siguro.
Mm-mm.
Ano pa man, nag-aral ng uh, mas malalim.
Mm-mm.
Ang ano lang yan eh, uh, University of Experience, madali yung maintindihan yan.
At saka, dyan, halimbawa, natauhan, ha?
Oo. Oo.
Yung mga kinauukulang ahensya ng gobyerno na, oo nga, na mukhang gusto ng mga mamamayan, Pilipino, unahin natin yung kapakanan ng mga maliliit na mamamayan, mm, baka nga mas magdoble, ano sila, ah, da, doble kayo, doble, oo, at wag nang uh, guluhin pa ang isipan nila ng ibang bagay na makakaantala doon sa kanilang mga ginagawa, yung mga tungkulin nila sa gobyerno, di ba?
Oo. Ng mamamayan, o kapakanan ng mamamayan, opo, oo. Oo. Doble kayo, doble effort. Baka triple, quadruple pa. Oo. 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 Kaya nga. Eh, well, aywan ko lang ho, ah, kasi talaga ang iba, pinipilit talaga, eh, no? Na kung tayo man ay magkakaroon po ng National Rally for Peace, ano ho, eh, paraan niyang pumapabor yan doon sa isang partikular na tao. Ay, ano ho, saan niyo po nakuha yung bagay na yon?
Mm-hmm.
Ang amin po, ito'y pakikinabangan ng higit na, mang, na, na marami ng mamamayan ng Pilipinos, ng Pilipino.
Mm-hmm.
Di ba?
At saka, dyan, halimbawa, sabihin na natin, merong ginawang paglabag sa batas, ha?
Oh. Oh.
Nananatili naman yun eh. Anytime pwede naman nilang habulin yun, di ba? Hindi naman nabubura yun, Jen.
Sa, parang, oo.
Pero sa ngayon, Jen, ang sabi natin, sabi nga ng mismo ng Pangulo, storm in a teacup lang yan ngayon.
Oo. Tama.
Unahin natin yung kapakanan ng mga mamamayan. Di ba? Yun ang punto natin doon.
Kung halimbawa hindi natuloy ang impeachment, eh, napawalang sala ba si V P Inday? Hindi ba't natutuloy ang, pag, ang investigasyon nga ng Commission on Audit?
Hindi, hindi pa. Di ba? Oo. Tuloy-tuloy pa rin. Oo, hindi nga, hindi nga, mali nga yung, yung ganun eh, na lohiko eh, Jen eh.
Di ba? Oho.
Oo.
Pag sinabi ho bang, oh, wag yun na muna ituloy yan. Ibig ba sabihin napawalang sala kung meron mang gumawa ng masama?
Hindi pa. Mm-mm.
Saan niyo ho nakuha yun? Sa, sa amin ba? <laughs> Ewan ko, kung sa amin pong dalawang kamuting kahoy nang galing yun. Di ba? Wala ho atang uh, ganon na narinig sa amin, Nelson.
Mm-hmm. Eto pa.
O ano pa? Yan, dagdagan na pa yan.
Dagdagan pa natin ang problema nyo, <laughs> mga kababayan.
Oh. Oh.
Ngayon lang hong araw na ito, sinalubong ho tayo ng malakihang oil price hike.
Oh.
Ang inilabas hong, di ba, Martes ngayon, one pesos, ah, wa, pesos, <laughs> one peso and forty centavos kada litro ng diesel ang itinaas.
Oh. Oh.
Mataas ho yan, ha? Tapos sa gasolina naman ay piso, pati na sa kerosene.
Matakin mo yan.
Biruin nyo.
Dati pag nagpakarga ka kasi, tayo kasi ang sa Pilipinas, pag nagpakarga, hindi naman tayo nagpakarga by liter.
Mm.
Karga mo ako ng twenty litros.
Oo.
Kargahan mo nga ako ng uh, ten litro.
Hindi ganon, no? Hindi, kung magkano yung dalawang pera.
Yun.
Oo.
Pakargahan mo nga ako ng five hundred. Kargahan mo ako one thousand.
Oo, oo.
Ganun tayo.
Mm, mm.
Dati po yung five hundred halos lumigwak na sa tangke ng gasolina natin yan, Nelson eh.
Mm. Mhm.
Eh pero ngayon po, tinataktak, tinutuktok pa nung ano, yung pinakanasel eh.
Oo.
Boss, wag mo ituktok, baka uma... <laughs> Ibig pa sabihin nun, ang layo pa, ang laki, bakante pa yung tangke mo ng gas.
Oo. Eh, anong kinalaman nito, Jen? Eh, dapat, ang mga namamahala sa gobyerno, imbis na mag-away-away at kung ano-anong patutsada ang...
Oho. Oho.
Sa magkabala ito, Jen, ha?
Sa halip na magbangayan at mag-awayan, Nelson, mm.
Oo. Mag-isip kayo ng paraan paano natin maiibsan ang ganitong mga problema sa presyo ng kung ano-anong bilihin.
Oho. Ayun.
Dagdagan pa natin ang problema dyan.
Nako.
Kasi yung iba, iisip, di, ano, payapa tayo. Payapa ba yan? Ikaw ba'y payapa na hindi ka makakabili ng uh, pagkain mo?
Oh.
Kasi sa kanila dyan, ang, payap, ang kapayapaan lang ay kapag walang nagbabarilan.
Nagkakagulo tayo.
Eh, kung wala kang pera, payapa ba isip mo, no?
Oh.
Wala kang mabili?
Ay wala, bothered ka nun.
Oo, oh, bother.
Walang kapayapaan ng isip mo nun.
Oo, oo, at yun ang...
Kung halimbawa isang tatay, pag uwi mo sa bahay, wala kang malamig pagkain sa anak mo, ay, wala kang kapayapaan sa isip mo nun.
Oo. Wala yun, oo. At ang katunayan dyan, kapag ka sobrang hirap ng buhay, nagiging dahilan niya ng pag-aaklas ng mga tao.
Mm. Oo.
Di ba? Natatandaan mo yun sa Sultan Kudarat, walang mabiling bigas?
Saan yan? South Cotabato, kay uh, Governor Lala Mendoza ata.
Ah, South Cotabato.
Oh.
Ang ginawa ng mga tao doon, niransak yung bodega ng N F A.
Niransak. Mm. Yes.
Magulo po yun.
Oho.
Hihintayin mo pa ba ikaw na attorney?
<laughs>
<laughs> Ha?
uh, aywan ko.
Kasi uh, wala, wala.
Anyway.
Ewan ko kung saan nyo napagpupulot yung inyong mga...
Uh,
Eto pa, Jen, ha?
oh.
Dagdagan pa natin yung problema nila, natin, ng Pilipinas.
Oh, oo.
Alam nyo ho ba, dahil sa dami ng kalamidad na tumama sa bansa, ito hong twenty twenty-four, nasaid po ang pondo ng National Disaster Risk Reduction and Management Council para sa disaster response.
Ito pong N D R M C. Ito'y pag-amin mismo na nung head ng Office of Civil Defense, Nelson, ha?
Inamin ho yan ni Executive Director Yusek Ariel Nepomuceno.
Mm. Oh.
Ang sabi niya, ay simot na po ang pondo namin dahil yung sunod-sunod na bagyo na malalakas, ay wala ho tayong, wala na tayong pondo for disaster response.
Oh. Oho.
Ayan ho ang nangyayari sa atin.
Kaya mukhang humihingi sila ngayon ng panibagong pondo. At dyan nga, Nelson, ha, alam, sabi ko, ito, lagi ko narinig yun na po sa amin ito ilang beses na, na marami pong mga local government officials ang approve.
Mm-mm. Mm-hmm.
Nung tumama pa yung bagyong Egay, approve na ha, na sila'y dapat bigyan ng tulong.
Oo, oo. Mm-mm.
Alam mo ba hanggang ngayon hindi pa naibigay?
Yun nga.
At nung nabalitaan nila yung report ng N D R M C na yan, lalo sila nawala ng pag-asa kasi akala nila i-release na yung pondo.
Oo.
Yun palang pondo ng N D R M C at ng O C D ngayon, ubos na.
Ayun. Ubos na eh.
Wala na pong i-release sa kanila.
Ayun na nga ang sinasabi natin.
Oh.
Eh, ikaw ba, L G U, na umaasa ng pondo mula sa N D R R M C, mapapayapa ka ba?
Oh. Kung ikaw ay mayor, no?
Ay, <laughs> siyempre hindi.
Di ba? Ikaw kahit na magdeklara ka ng state of calamity, wala ka rin calamity fund.
Hindi ba? Ah, wala. Wala ka namang magagan.
Di ba?
Mm.
At ngayon, ang babala po ng PAGASA, lima, sa unang ano ah, itong unang mga buwan pa lang ata, Nelson ha, lima hanggang pitong L P A ang posibleng tumama sa ating bansa.
Mm-mm. Mm-mm. Yes. Pasimula pa lang ng taon.
Oh, yan.
At ang babala pa ng PAGASA dyan, itong unang tatlong buwan, yung mga ulan natin ay mas malalakas dahil sa La Nina.
Oh, yan.
At matindi hong mga pagbaha ang ating inaasahan.
Aha. Ito ba, yung, uh, ipagbawalang bahala ba natin itong bagay na ito?
Eh, paano mo hmm. aaksyonan nito, Jen, kung sila'y abala sa pag...
Oho.
Ay, ay, paano natin babanatan niyang si ganito? Paano natin sasagutin niya? Hindi ba?
Oh.
Ang dapat niya iisipin, paano natin?
Oho.
Wala na tayong pondo rito. Eh, ito, mahal ng kamatis, paano natin to?
Oho. Mm.
Ma- walang makain yung mga tao, paano natin gagawin to ng paraan?
Oh.
Di ba? Dapat ganun ang isipan mo. Yung focus, di ba?
Kaya nga po. Kaya nga po, doon sa mga nagtatanong, again, gaya ng tinalakay natin kahapon, Nelson, January thirteen, ang nakatakda pong National Rally for Peace ay uh, isasagawa dyan po sa uh, Liwasang Bonifacio sa Maynila.
Mm-mm. Mm. Mm-hmm.
Ano po?
Mm-hmm.
Ah, ngayon pa lamang, ipinagpapauna na po namin sa inyo, baka ho kasi makaranas kayo ng traffic, uh, pagsikip ng daloy ng trapiko, hindi kayo makapunta sa inyong pupuntahan sa, ilang, sa araw na iyan. Kaya ngayon pa lamang po, sinasabi na namin sa palatuntunang ito, ano ho, baka pwede po, ihanda nyo na po ang inyong sarili. Ano ha, kung meron man kayo nakaschedule na lakad sa araw na yan, eh kung po pwede, ikansela nyo na ho muna.
Mm-hmm.
At huwag ho kayong manggalaiti, huwag kayong magalit sa amin kung magkaroon man po ng uh, rally sa araw na yan, Nelson.
At ngayon pa lang dyan, marami na ring mga grupo ang nagpahayag ng pagsuporta.
Opo. Ayun na nga, tama.
At makikilahok sila dyan sa National Peace po, uh, National Rally for Peace.
May mga non-governmental organizations, may mga non, ano, yung mga local government units na nagpahayag na nagsabi na nagpapadala sila ng delegasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
May ilan din po mga political personality na sasabing hindi naman kailangan magsalita dyan, kakaway-kaway lang kami. Ano ha? Uh, makita lang nila na kami sumusuporta, meron din po atang ganyan.
Mm-mm.
Ang nagsasabi naman ng iba na uh, kami po ay sasama pero meron ho kaming gustong gustong ganito ipahayag. Ay, bay, wag po muna. Ano ha? Kung meron kayong ibang agenda, hindi po sa araw, sa araw na yon ha.
Ay, hindi yun sa pana- hindi sa pagkakataong ito. Oo. Mm, hindi kayo papayagan dyan.
Opo.
Uh-huh.
Sapagkat ang layunin lang po ng uh, rally na yan ay para po sa kapayapaan.
Mm-mm.
Ayan, ano ha? Uh, marami kasing mga local government units na nagsabi na siguro ang iba ho naman ay meron din sa loobin, mga sentimiento.
Oo.
Uh, pero again, binibigyan po natin ng D N ha. Uh, ang dapat po, agenda natin, kapayapaan, for peace. Hindi po sa ano paman.
Mm-mm. Totoo yun.
Oho. Kung meron kayo ibang agenda, sa ibang araw kayo magrally.
At doon naman, at doon naman sa tanong na bakit sa Liwasang Bonifacio yan gagawin, una, nasagot na po yan namin kahapon.
Hindi po sa... Oh. Iyan. Mm-hmm.
Ha?
Kahapon. Opo.
Kahapon. Doon sa mga ayaw umintindi at hindi nila inilalabas kung bakit doon mang magaganap, eh, nasan nyo na yan, ha?
Oho. Oho. Ang una po talagang uh, ipinagpaalam sa pamamagitan ng ating liham, Nelson, ay dapat po gaganapin ang uh, National uh, Rally for Peace ay dyan talaga sa Quirino Grandstand.
Oo. Mm. Mm-mm.
Ano ha?
Mm-mm.
Pero sabi po nung nangangasiwa doon, ang Quirino Grandstand ay meron na rin pong naunang grupo na magkakaroon din ng uh, event sa nabanggit na lugar.
Mm-mm.
Kaya hindi po napagbigyan at napunta tayo no, dyan po sa Liwasang Bonifacio.
Ayun nga. Ayun po.
Oho. Yun talaga ang gusto talaga natin.
Malinaw ho yan.
Kasi, well, malaki nga espasyo, malaki lugar, ano ho, uh, pero may nauna daw pong uh, nagpa-reserve nung uh, Quirino Grandstand, Nelson. Mm-hmm. Kaya napunta ho tayo dun sa Liwasang Bonifacio. At binibigyan din ko rin ng Nelson, ano ha, do sa ating mga kabayan. Iba kasi nagagalit do, do sa uh, local government ng Maynila. Hindi po Manila City Hall ang ano, ang uh, tag doon, ang nangangasiwa pala ng Luneta.
Mm-mm.
Ano ha? Anong ano yun? National ano, Parks and Development, parang gano'n.
Committee, oo.
Committee.
Under ng Department of Tourism.
Under uh, ng Department of Tourism. Uh, well, maayos naman po nakipag-usap.
Mm-mm.
Pag kayo magagalit sa kanila ha. Actually, sa, sa ating uh, pagtatanong, ay maayos po nakipag-usap sa atin.
Eh, wala naman tayong problema doon.
Ano? Wala po masama.
Eh, hindi tayo nabigyan ng permiso.
Wala nakipag-usap.
May iba naman lugar eh.
Yun.
Yun nga yung Liwasang Bonifacio.
At alam mo naman, tayo, ano, ang ating uh, grupo ay masunurin sa gobyerno.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang gobyerno natin dapat sundin.
Yun.
Oho. Kaya kami, sumunod.
Eh, sumunod.
Hindi tayo pinayagan sa Luneta, sumunod tayo.
Eh, may freedom, may Freedom Park.
May Liwasang Bonifacio, doon tayo pinayagan, di doon ko tayo.
Oo. Mm-hmm.
Di ba? Ngayon, kung mag-iepekto po ito ng masikip na daloy ng trapiko, oh, ayun.
Eh, titi- magtitiis na tayo dyan. Oo.
Unawain niyo po kami sa bagay na yan.
Yun, yun ang venue eh, di ba?
Oho.
Halimbawa, yan po ay umabot ng hanggang North Luzon Expressway. <laughs>
O kasi mano, talaga totoo yan eh. Kasi kung uh, A. Bonifacio ka, di ba?
Oh.
O, ta, ano yung A.
Mm.
Bonifacio, ano sunod yan? Lacson ba ang lusot mo nun? Papunta doon sa gawin na ng Maynila, no?
Mm, mm, mm.
O kung dire-diretso ka man, Arten.
Halimbawa, ang, ang dulo ng, kasi siyempre, yung mga pupunta dyan, may, may mga dalang sasakyan yan, di ba?
Oh. Oo, oo, oo.
Eh, di magpapark yan sa mga gilid-gilid, di ba?
Ayun. Oo.
Eh, kung umabot ho yan ng hanggang Commonwealth, baka hindi ako magtaka.
Ayan. Ayun.
Mm.
Eh, malamang, paglakad mo ng konti dito, ang abuti mo, Quezon Avenue, doon ka humigil ka na. <laughs> At pagkatapos eh, magbukas ka po ng television, tumutok ka na lang sa Net twenty-five, di ba?
Mm-hmm.
Uh, pero kung kaya niyo po umabot hanggang doon sa may Liwasang Bonifacio, di wala akong problema. Ano ha? Yun po ang aming gustong iparating sa inyo ukol sa bagay na yan. Ano ha?